Ngayong araw mga sir, meron tayong isang A D B na one sixty na gagawin. At ang gagawin natin dito mga sir ay uh, mag-i-engine overhaul tayo dahil sa tunog ng makina tulad nito. Paano mo? Okay, malayo ako sa motor mga sir ha. Pero rinig na rinig na natin yung ingay ng makina. Yan, mapapansin nyo yung ingay ng makina. Tapos isang basehan nyo dyan, pagka in-accelerate nyo yung acceleration niya, sumasabay din yung tunog ng makina, yung, yung ingay na gagawin natin. Ayan o. Eh, ibig sabihin, ang problema nito mga sir, yung kanyang sigunyal, connecting rod, kumbaga, ang naging tama niyan, connecting rod pin or yung connecting rod. Pero part pa rin siya ng sigunyal, kaya buo nating papalitan. At ang kilometer nito, kung magtatanong kayo, ayan, thirty-two thousand four hundred ninety-four. Pagkakwento nung may-ari kasi nito mga sir ay uh, dating nagpapagawa sa Honda. At nung natapos na yung warranty, ayan, sa iba na siya nagpapagawa. Hanggang yatang nagamit, nakagamit yata ng ano, ng hindi magandang oil, kaya nadali yung kanyang sigunyal. Kaya matik, paghihiwalay natin yung makina saka yung chassis. Alam niyo naman, medyo may kahirapan ito, kaya sa iba, inaayawan tong motor na to dahil uh, mahirap gawin. Kaya ipakita ko sa inyo mamaya yung parting damage kasi gusto ng may-ari nito, i-video natin at dun sa pisang, uh, pisang naapektuhan. Kaya matik ipipress ko yung mamaya yung kanyang sigunyal para maipakita ko rin kung bakit umingay or maingay yung makina. Kaya pag-iwalay natin. Matik pagkaganyan, pagkaganyan yung problema niyan mga sir ha, damage yung sigunyal, papalitan natin. Block, piston, piston ring, valve seal, oil seal, coolant, langis. Yan yung mga uh, gagawin natin dyan or papalitan natin. Kaya sisimulan na natin itong paghiwalayan. Cut natin yung video sa paghihiwalay para hindi humaba yung video natin. Ito na mga sir, tanggalan natin yung flarings niya. At uh, ito na, tinatanggalan ni Kapulong yung makina. Sige, tanggalin mo na. Ba't nag-istatwa ka dyan? Hmm, what's na? Ito na yung ito-troubleshoot natin. Kaya napakahirap talagang gawin tong si ano, si P C X saka si A D B. Tatanggalin mo muna yung buong flarings niya. Hindi tulad ni A D B na one fifty or si P C X na one fifty na hindi mo na kailangan tanggalin pa yung flarings. Upuan lang, pwede na. Ito hindi pwede. Kasi nga, ang uh, isa sa mga tinatanggal natin yung flarings, itong wire na to. Ito yung sa stator natin. Hindi tulad kasi ng mga one two five, one fifty, pwede mo siyang ilihis. Sa one sixty, hindi siya pwedeng ilihis. Kasama talaga. Pati dito.
At uh, napaka-importante yung meron kayong ganyan mga sir. Kung mga ganito yung gagawin ninyo, kahit ikaw lang mag-isa, kaya mo tanggalin yan. Si Kapulong, kailangan niya mag-isa. Yan, kailangan niya igilid. Yan. Ganyan ang ginagawa niyan. Nabili ko yan sa ano sa Shopee. one five yung ano, pagkakabili ko dyan. Kaya ito na yung wawalwalin natin mga sir. Basta pagka sigunyal yung pinag-uusapan natin na issue, laging kasama si block dyan. Saan nyo po yan. Kasi kapag malikot na yung uh, laro ng ano niya, connecting rod, pati yung piston block na damay.
Bibuildingin yan.
Okay, makikita natin dyan kung may gasgas.
Bakit minaway anak mo?
Ito mga sir.
Kinakagat
Ayan. Kapag once na sigunyal, connecting rod ang problema, ayan, laging may problema si block, laging kasama sa papalitan. Ayan, may gasgas sa ilalim. Kaya ito, palit to. Hindi pwedeng ibalik to. Hindi rin pwedeng i-rebore. Pwede siguro i-rebore, kaso nga lang, kayo na bahala maghanap dun sa piston. Eh, bago pa lang yung unit, tumaga tong modelo, matik na mahihirapan pa tayo maghanap nito. Siguro, depende sa kwan, kung magbo-bore up pa.
Pagburatan ng yan. Ha? May sukli ka ba? Ha? Sukli ka. Ah, ito na tapusin. Bukan. Yaman ka. Yun o. Walang, walang hamsin. Tumis mo din pala, babe.
Ayan, sunod natin yung crankcase bolt. Size uh, eight.
Ayan, tagal natin isang crankcase. Ito si Kon, bihira ito magkaroon ng kalampag. Kasi sobrang tigas. Tapos bago nyo to tanggalin tong sigunyal na to, mayroong pang lock ng bearing yan dito sa baba. Gis yung kanyang ano, yung tornilyo. Yan, tanggalin nyo yan. Huwag nyo kagad pupukpukin kasi babaluktot yung ano, yung lock. Yan, tanggalin natin yung ano, tornilyo. Tapos ibabalik natin yung nut doon sa sigunyal para mapukpok natin. Pa, pa, pa ano, palabas, palabas. Kasi mamaya na, isasabay mo lang sa ano, pagtanggal ng sigunyal. Tapos bearing. Yan, kung saan nga tatanggal talaga to. Yan, kailangan natin pukpukin mga sir kasi napakahirap talagang tanggalin to. Yan, sobrang tigas talaga to. Kaya kailangan mo talagang painitin ng butane to bago mo siya mailubog. Matagal mong painitin bago ano mailubog. Mapapansin niyo yung bearing niya mga sir, mayroon siyang kanal. Yan po yung lock doon sa doon. At uh, ito, bubuksan ko to. Bubuksan ko to para may pakita ko sa inyo kung bakit ito uh, or bakit ganun lang yung tunog ng makina. Tok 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 tok, mga ganun. Kaya bubuksan natin to. Kasi yun din naman ang, ng request ng may-ari. Gusto niya rin makita. Kaya bubuksan natin to. Bale, ito na yung sigunyal ng A D B na ating uh, binabang makina dahil sa tunog kuliglig. Ito, bubuksan ko na nga ito. At uh, pinipress ko muna para matanggal ko yung bearing. Kasi itong si bearing ng one sixty, totaling mahirap siyang tanggalin na hindi tulad siya ng ano ng mga A D B na one fifty saka click. Dahil nga dun sa may kanal yung kanyang bearing. Kaya tatanggalin ko muna itong bearing niya. Tapos susunod natin tatanggalin yung ano, yung kwan naman niya, connecting rod. Eto, natanggal ko na yung bearing. Ayan. Pag si one sixty, ayan, meron siyang kanal. At ito na nga, tatanggalin ko na yung connecting rod. Paghihiwalayin ko muna. Eto na, napaghiwalay ko na yung isang ano, sigunyal na kasama nito. At ito na yung ayan, connecting rod. Kung mapapansin niyo yung connecting rod, Yan, may gasgas. Yan po yung sign na talagang defective na yan at nasira dahil uh, siguro sa langis yan mga sir. Tapos nito, yung pin, ayan o. Yan, kaya ganun na lang kung bakit napakalakas yung kanyang tunog. Tunog kuliglig. Yung, ayan, kukunin pa, kukunin pa natin yan kasi yun ang ipapalit natin. Kaya obligado, kailangan natin magpalit ng assembly nito. Kaya ko lang din naman ito binuksan para makita nung may-ari ng motor na ang problema ito. Mismong sigunyal. Saka ito. Kaya totally hindi mo na ito mapapakinabangan. Saka ito. Mapapakinabangan mo kung, kung sakali itong kwan. Kaso bibihira tayo makahanap ng ganun. Ng ganito. Meron siguro. Kaso di ko lang alam kung meron. Kaya matik, papalit tayo. Tapos pakita ko naman sa inyo yung bagong isasalpak natin. Ito na mga sir, bali uh, ilulubog na natin yung bagong sigunyal natin. Ito na yung bagong sigunyal natin mga sir. At yung code niya, ayan. Oh, tanggal na. Dahil sa con. Okay, pakita ko lang sa inyo. Yan, bearing naman ni one sixty mga sir, magkaiba sa one fifty kasi nga meron silang ganito na may kanal para dun sa lock para dito. Yan, lagay mo natin dyan. Uh, tapos buksan natin to. Napakamahal ang presyo ng ano, pisa ng ano, one sixty mga sir. Yan. Ito yung sigunyal natin mga sir, naka-plastic pa. Tanggal ko muna yung plastic niya. Yan, ito na yung sigunyal natin mga sir. Yan, bago. Yan, kasama na isang bearing dito. Yan, sa may part ng magneto. Yan, kasama lagi yan. Tapos ang hindi nakasama sa buo, itong bearing. Kumbaga magkahiwalay sila. Magkaiba din yung presyo. Yan, ilulubog ko muna itong bagong bearing dito. Lagyan natin langis. Tapos saka natin siya uh, ipipress. Yan, tapos nilubog ko na yung bearing natin. Ha. Tapos yung kanal, yan, dapat nasa loob pa rin siya. Hindi siya pwede sa labas. Nasa loob pa rin. Kasi hindi nyo na magagamit yung lock kapag once na nagkamali kayo. Malamang ipapahugot nyo na naman. Kaya dapat huwag kayo magkamali dyan. Tapos, ngayon gagawin natin ay uh, paiinitan natin ng butane. Kasi kapag once na hindi natin pinaiinitan ng butane, hindi mo maisasalpak ito ng uh, diretso. Tulad kaya na, kailangan pa natin pukpukin para matanggal yung sigunyal. Ngayon, gagamitin naman natin ay uh, butane para maisalpak natin ng maayos yung sigunyal para hindi masira yung bearing natin at hindi ma-disalign yung sigunyal. Kaya gagamitan natin ng butane. Lalagyan mo natin ng langis pampadulas niya. Tapos saka tayo gagamit ng butane. Painitin natin ng ano ng uh, fifteen to twenty minutes. Medyo may katagalan pag si ano si A D B, medyo ma masikip talaga ito. Ito mga sir, pinapainitan na natin ng butane sa loob ng fifteen minutes to twenty minutes, mga ganyan. Medyo tagalan nyo ito mga sir, dahil napakasikip nito. Hindi siya tulad ng mga click. Ito sobrang sikip nito. Kaya painitin ko muna to. Yan. Ito mga sir, naipasok ko na. Hindi ko na sa inyo naipakita. Basta tagalan nyo lang yung pagpapainit dito dahil uh, hindi siya totally basta-bastang maisasalpak lang. Pag sa mga one sixty, ah, napakahirap pong kwanto ipasok, kaya painitin nyo lang ng, ng, ng mabuti. Tapos gagawin natin naman ay uh, palalamigin natin, tapos kakabitan natin yung crank, crankcase na isa. Eto na mga sir, nailubog ko na yung ano, sigunyal at nailubog ko na rin yung mga dowel pin na isa sa mga uh, laking tulong na dapat hindi mawala para hindi masira yung ating sigunyal. Ayan, may dowel pin, tapos may o-ring. At syempre, check nyo din ito mga sir kung may butas yan. Minsan nababaraduhan din yan, isa rin yan. Pero check na natin yan. At yung lock natin dito, ito, ito, ito. Ayan. Tapos nalagyan ko din ng sealant, Vita Gray yung aking ginagamit. At ilulubog na natin ngayon yung crankshell. Ito naman, so nilagay ko na yung crankcase na isa. At nilagay ko na rin yung mga crankcase bolt. Yan, magkakaiba yung size nila. Kaya dapat itusok nyo muna para malaman nyo kung para doon talaga yung tornilyo. Basta ang magkaparehas, ito, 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 saka ito. Ito magkakaparehas din naman to, malaki. At ito, magkaparehas nito, saka ito. Yung kabila. Ito. Yan, kabitan natin yung piston. Ayan, bali na nag-grinding ko po ni Kapulong yung cylinder head para iwas tayo dun sa ano. Ngayon, susunod natin yung valve seal niya naman na papalitan. Bali, valve seal ng one sixty mga sir, saka one fifty, magkaiba po ah. Maliit ang valve seal ng one sixty at kulay brown siya. Yan, apat na piraso yan. Yan, itatransfer natin doon sa bago. Uy, natulog na, uy. Katulog ka na. Nantok na tuloy. Kapulong. Yan, bago tapos, lagyan nyo ng oil.
Tapos ito naman yung ating gagamiting piston. Ayan, bago. Tapos ayan, gasket, bago. Na dapat kapag nag-overhaul tayo o top overhaul, ang mga gasket na to dapat laging bago. Tapos sinantay ko na lang yung block nito mga sir. Kasi naubusan tayo ng block. Dito lang yung available natin. Kaya nagpabili pa ako ng block para ma-assemble na lang buo yan at maisalpak na natin doon sa kanyang chassis. Pero kabit ko na to. Salpak ko na to dito. Okay, ito na mga sabay, nilagay ko na yung bago nating piston. Pati yung ring. Ayan, tapos yung base gasket natin. Yan yung gasket. Yan yung mga karton na pinagpalitan natin. Ayan na pinagkuhanan natin ng pisa. Yan, kinakabit na rin ni Kapulong yung rocker arm. Ikabit niya na rin yung apat na valve seal. Yung block na lang yung kulang para matapos na to. Okay, ito na mga sir. Ito na yung ating bagong block. Ito na yung code niya. Yan, kapag si A D B, yan yung code niya mga sir. Kabitan natin. Buksan ko na to. Yan, ito yung laman natin. Yan, ito na yung bago nating block. Ayan. Walang gas-gas. Hmm, kasi bago. Yan, salpak na natin. Yan, original to mga sir. Tapos, lagyan natin langis sa ating salpak. Kasi andun naman na yung base gasket saka dalawang dowel. Yan, lagyan ko na sa langis. Tapos, sasalpakan natin. Ayan, sasalpakan natin. Tapos, yung guide, guide muna na dalawa. Tapos, dowel saka yung gasket. Ayan, ito na yung guide. A and B na guide. Tapos, ito yung gasket natin. Ayan, bago. Kasi hindi natin pwedeng ibalik yung luma na. Tapos, dowel. Ayan, sa taas. Tapos, sa baba naman yung isa. Okay. Ayan na.
Huwag nyo lalagyan ng sealant kapag uh, pagkabago. Huwag nyo lalagyan ng sealant. Okay, tapos yung head natin, pero isasabay ko na yung ano, yung sprocket cam. Yan. Dapat ganyan yung forma. Tapos yan yung kunya, yan, magpasyan kayo dito, may guhit yan dito. Ito. Yan, pagtapatin nyo yan. Ito. Okay, ayan, ilagay ko na yung sprocket cam chain. Sunod naman natin ito yung ilalagay. Bago na yung kwan din nito mga sir. Yung valve seal, apat na piraso. Ayan, lagay ko na yung cylinder head. Tapos, ayan. Yung guhit na yan, tapatin nyo dito. Saka dito. Dapat nakatap dead muna doon. Unang-una nakatap dead doon. Kung di nyo alam tumingin dito, saka yung guide dito. Kabit nyo yung magneto. May guhit sa magneto, tapat nyo dito. Ayan yung marker ng ating timing. Tapos dito sa itaas, ito, tsaka yung guhit. Guhit din sa baba, yun. Yan, guhit din yan, tapat nyo din dito. Ayan, lagay ko na yung ano, yung tornilyuhan niya. Yung allen wrench to. Tsaka yan dito. Tsaka ito. Eto na mga sir, nabuo na natin yung makina ni uh, A D B na one sixty. Nalagyan na rin natin siya ng uh, langis. Tapos bago yung mga oil seal niyan, hindi ko na din na ipakita sa inyo. Yan, ikabit na natin. Tapos na valve clearance na rin natin, ten twenty-four. Yung sukat ng ating uh, rocker arm. Susunod ni Kapulong na ginagawa dyan, yung magneto repaint. Kasi yun ang request ng may-ari na i-repaint. Tapos maya maya pwede natin itong isalpak. Ayan mga sir, yung kanyang magneto. Ayan, na-repaint na natin. Silver yung nilagay natin para mas madali natin makita yung kanyang uh, markings kapag tayo nagtatap date sa magneto. Pero choice nyo na kung ano yung gusto nyong kwan, gamitin kulay. Pero sa amin, ginagamit namin yung silver. Okay, balikan natin yung radiator niya mga sir. Tapos ready to salpak na to sa chassis niya para mapandara na natin.
Ayan, ito na mga sir, pagsasamahin na natin yung makina at yung kanyang chassis para mapandara na natin.
Parang pang-ensa.
Yan, bali pagsamahin muna natin ito mga sir, ha?
Kasi sa bukod lang na gano'n eh.
Tapos maya maya paandarin natin. Ito na mga sir, naikabit na natin lahat ng sensor. Ikabit na rin natin yung airbox.
Hindi mo malalaglag yan.
Tapos throttle body. Ayan, piniling din natin yan, ilinis din natin yung throttle body niya. Bago natin siya ano, i-reset, paandarin muna natin.
Computer technician ako eh.
Kulan, kulan. Ayan, lagyan natin ng kulan.
Kaso wala na sa
Tapos bago natin paandarin.
pharmacy.
Okay, yan. Lagyan natin ng ano, kulan.
Pharmacy assistant na lang.
Tapos, paandarin mo. Paandarin natin kung mawala na ba yung tunog. Sigurado mawala na yan kasi bago na yung nilagay natin. Tapos, higpitan mo yung yung yan, yan. Okay, ayan. Yan na yung tunog. Yan po yung original na tunog niya mga sir, ha. Yan, nawala na yung ano, tok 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 tok. Mga ganon. Yung narinig yung mga ingay, yung mga kwan na lang. Pero wala na yung ano, yung issue sa makina. Ayan, wala na. Okay, patayin mo muna. Tapos, kabit natin yung buong clearance niya. Tapos, tapos na. Okay, kabit mo natin lahat-lahat. Eto na mga sir, naikabit na natin yung clearance nito. At uh, ayan, dinadiagnose na rin natin gamit ang M S T five hundred Pro para makita natin kung may error ba o tama ba yung mga adjust ng minor. Ganyan. Ayan. Sa P C, sa A D B two P C X one sixty na mga sir, yung ganyan tunugan, normal po yan sa kanila. Ganyan po yung tunog niyan. Ayan, goods na goods na. At uh, pwede na itong makuha mga sir. Yan. Kaya bali puputulin ko na yung pagbibideo natin dahil okay na to. Tapos na. At uh, kaya na pa din itong umaandar at uh, wala naman din leak. Pero pagka ganito mga sir, sa amin binaba ang makina, lagi pong may warranty yan. Pero dapat ay uh, binibreak in din natin ng maayos. Kasi bagong baba, walang walang pinagkaiba yan sa ano, sa bagong kuha yung unit sa kasa. Uh, binibreak in pa rin natin para hindi mabigla yung mga bagong pisa at uh, hindi mag uh, hindi magkasiraan.
Tapos siyempre, first, first five hundred kilometer, simula ngayon, pag naka five hundred siya ngayon na kilometer, change oil kaagad siya. Para mawala yung latak. Kasi masikip pa yung mga piston niyan. Saka yung block, medyo masikip pa yan. Ayan, dito na natapos yung video natin ngayon mga sir. Pwede na itong makuha ng may-ari.